Punta ako dyan sa bahay na yan, yung kapatid ng aking asawa. Ayan. Kasi kahapon, humiram ako ng cooking oil kasi naubusan na kami. Eh, ano, dumating na yung konsumo. So, ito, isasauli ko yung aking hiniram. Kasi dito, ano eh, pag nawalan ka ng kahit anong mga, kung nawalan ka, kung naubusan ka ng halimbawa, mantika, harina, asin, basta yung ano sa kusina, ano, takbo ka lang dito sa mga kapitbahay dito. Pero, ano, yung ano lang, yung relatives lang namin ang ano, doon lang kami, doon lang ako humihiram. Kaya ito isasauli ko na ito. Kaya bababa ako, punta ako doon. Yun yung bahay namin. Yun, yan dyan. Ito naman yung sa aking biyenan. Ito naman yung ano, bahay ng buffalo, kambing, manok. Yan. Ito mga kapitbahay namin. Ayan. Dito ako galing. Yung ano, yung mantika na hiniram ko, ano, binigay ko na, kaya balik na ako sa taas. At saka ano pala, yung kambing namin na brown, ano, nanganak na kanina mga 1:30 PM. Eh, ano, time na ngayon ay 2:45 PM. At saka today is November 9 and today is Thursday. So kaya ako bumaba din dito at tingnan ko yung anak. At saka mag-harvest din ako ng bataw. Ayan, mag-harvest ako ng bataw. Oo, yung ano, yung bagong panganak na kambing namin. Ayan. Ito yung anak, anak. Ay, Diyo. Ayan, oh. Black. Black ang ano, ang anak niya. Tikam, Fadi. Alive or what? Fadi? Ito, oh. Ay, satke. Ayan. Kapapanganak. Ayan, ito yung nanganak, oh. Kaya, ayan.
Buti na lang nakita ni Fahad na nanganak itong kambing na brown. Kaya satke, ayan. Nilagyan ng ano, parang sweater ito kasi maginaw. Ayan oh. Ayan, humihinga. Black ang anak, tapos ang ina naman ay brown. Ito next na naman ito na manganganak. Siguro baka after 1 day, 2 days ang manganak ito. Ayan. Daming bunga ng bataw, oh. Australian peas. Ayan. Dami pang flowers. Oh. Ayan, harvest na tayo ng bataw. Bismillah. Maraming beses na akong nag-ano nito, namitas. Hinalo ko sa dinengdeng o kaya nilaga ko lang kasama nung patola. Pero ngayon idinengdeng ko kasi may talong ako. Tapos haluan ko ng patatas, ay patatas, sorry. Patola pala. Ayun yung patola, oh. Harvest muna ako ng bataw. Kung sa Ilocano tawag namin dito ay parda. Masarap ito, ilaga lang, matamis-tamis. Ang dami pang maliliit. Ayun, oh.
Ayan. Marami na ito kasi ano, haluan ko ng patola at saka talong. So tama na ito. Ayan. Ay, oh, isang ano lang ito, isang plant lang ito, pero ilang beses na akong kumuha ng ano, dahon nito. Ang lalaki ng dahon, mashallah. Kaya kukunin ko din ito, igisa-gisa ko lang. Ayan. Ang pechay. Kuha din ako ng jirjir salad. Masarap ito. Paborito ng mga Saudi. Sa mga ano, Middle East. Alam nila ito, yung mga Saudi, gustong-gusto nila ito na ano, kainin na fresh. Ako din gusto ko ito. Sila kay si Fatma gusto. Si Fahad ayaw niya, si Langga ayaw. Kasi ang lasa nito ay ano, mapait. Medyo mapait, hindi naman masyado mapait. Katamtaman lang yung pait niya. Mas mapait pa nga yung ampalaya. Kaya sa mga OFW, lalong-lalo na sa Middle East, alam nila ito kasi yung mga amo nila, ano, gustong-gusto nila ito na kainin, salad, jirjir. Kunti lang ang kunin ko kasi kung ano, maubos, bababa lang ako kukuha ng fresh. Ayan, ang lalaki na ng dahon. Ayan. Ang laki na ito, madahon. Mas maganda yung medyo hindi malaki ang dahon. Ito, kukunin ko din ito, ihalo ko sa aking pato, ano, sa dinengdeng. Ayan. Bismillah. Ayan. Ang purol naman itong gunting. Ito na ako sa taas. Ito yung aking may ano, may jirjir, may konting sitaw, tapos mint leaves, ano pa ba? Coriander leaves. Yan. Ito yung aking kinuha. At saka ito bawang, yung native, ibibigay ko sa taas. Yan, oh. Kasi marami pa kaming stock. Eh, kagabi, yung sa taas namin na may alaga na baka, ano, humingi siya ng isang ano, ganito. Sabi ko, ano, bukas bigyan kita ng ano, mas ilang pirasong cloves. So ito, aakyat ako sa taas at ibigay ko ito.
Yan, dito ako pupunta. Kasi ibibigay ko itong ano, itong nga, itong ano, native na bawang. At saka kahapon, nagbigay din siya ng gatas, fresh gatas ng cow yung alaga niya. Tapos humiram din ako ng pera, 2,500. Kasi yun nga, walang budget. So ito, nagpadala na yung aking bayaw. Kaya isauli ko na yung aking hiniram na 2,500 rupees. Ito na yung nanganak na ano, na kambing. Ito kumuha sila kay ng ano, labanos. Ito yung dahon, ipakain sa kambing. Tapos ito, ibigay namin dito. Ayan, bahay na yan. Yan oh. Doon, dyan ko ibigay. Ito. Kasi marami naman labanos. You will get also for us, Dar? This one I will give Shoaib. Ah. Ay, ay. Ay, ay. What happened? Broke?
Yeah.
Ay.
Remove all.
Huh?
We remove the
Ay, this one big you want to get, Dar?
Uh-huh.
Oh, maybe this is already hard.
No, no.
Maybe Shoaib, maybe they like this one leaves to cook. Ayan, ipa. Kung gusto nila eh. Ano tawag dyan? Ay, naputol. Ayan, laki. Ay, naputol ang taba. This is not harder? No, no, no.
Check now.
No, ah, ayan oh. Soft, soft siya. Ang taba oh. Kaya lang naputol.
Even you see Jones.
Other one you also for Apa? Ay, wala. No more? There is na? Half?
Yeah.
Oh, very big <laughs> malay. This one for Shoaib na?
Yeah, yeah.
Ansa. Ah, ito pala yung
काफी है। है ना?
You get also this one leaves, Shoaib.
इसमें ना? हैं?
Ah.
इसमें पूरा दिल अच्छा ना?
Jamila Baji will not give also? Ito na yung aking simple na dinengdeng. May bataw, konting sitaw at saka patola at saka talong. Ayan. Ilagyan ko lang ng konting bagoong isda yung homemade. Tapos, ano, kamatis. Ayan, asin. Walang bitsin o kaya Magic Sarap. Ayan, ayos na ito.